Marami nadagdag sa ating kultura at marami ding nagbago, lalo na sa pagdating ng mga Amerikano. Nang sinakop nila ang Pilipinas, maraming napamana ang Amerikano sa atin. Dumating ang Thomasites sakay ng SS Soma. Sila ay dumating noong Agosto 23, 1901. Sila ang nagpalaganap ng salitang Ingles. 600 ang mga Thomasites na dumating at nagsilbing guro ng mga Pilipino.
Marami rin publikong paaralan na pinatayo kaya't maraming mga Pilipino ang nakapag-aral. Ilan sa mga eskwelahan na ipinatayo nila ay ang National University, University of the Philippines. Napalitan din ng mga Amerikano ang ibang wikang Pilipino gaya ng Juan, naging John, Maria, naging Mary, at Thomas, naging Nanay, naging Mommy, at Tatay naging
Mami, mami, punta tayo doon.
Ang galing, galing, galing.
Daddy, pakilipat niyo sa basketball.
Ayun, nag-enjoy pa ako eh.
Oh! Galing!
Naimpluwensyahan rin tayo ng mga larong Amerikano katulad ng bowling, basketball at wrestling.
Marian, alam mo ba yung pagbabagong naganap sa relihiyon nung tayo ay nasa kamay ng mga Amerikano?
Ah, oo, ang una dyan ay nabigyang kalayaan sa pagsamba ang mga Pilipino. Dati kasi wala pang relihiyon, kumbaga hindi pa nila nakikilala ang iba't ibang relihiyon, kaya't wala pa silang kalayaan upang sumamba.
Ah, oo. Naitatag ang iba't ibang uri ng relihiyon. Ipinakilala rin ng mga Amerikano ang relihiyong Protestantismo.
Protestantismo ay nagbuhat sa isang kilusang Kristiyano. Sila ay naglunsad ng Reformasyong Protestante noong ika-1600 taon. Ito ay nagsanhi ng pagkalas ng mga pangkat na Protestante mula sa Simbahang Katoliko.
Salamat, Marian, ah. Sige, bye!
Sige, walang anuman. Paalam!
Ituturo namin ngayon sa inyo kung ano ang Iglesia Filipina Independiente. Ngunit ano nga ba ang kahulugan nito? Ay nako, iglesia nga, edi Iglesia ni Cristo.
O to the M to the G R R R R, ang IFI o Iglesia Filipina Independiente ay isang denominasyon ng pananampalataya na may tradisyong kapareha sa Iglesia Katoliko.
Pagkatapos ng pananakop ng mga Hapon, noong ika-4 ng Hulyo, 1946, kinilala ng Amerika ang pagiging bansang malaya ng Pilipinas. Nakipagdigma man tayo noon sa mga Amerikano, hindi natin maitatanggi na malaki ang naging impluwensya ng kulturang Amerikano sa ating mga Pilipino.
We are Hashi!